Mao ni siya kasagaran ang ginahimo sa mga tao, kana bitong mangutang sila, naay interest, unya kabalo pod sila na dili nila kaya bayaran. Pero himuon gihapon nila because ang ilang thinking is dili sila ganahan mapaulawan. You have to ask yourself ba, ngano jud diay ka maghanda? Is it for the birthday celebrant? Is it because gusto nimo na ipakita sa mga tao kung kinsa ka, maski na in reality nanlisod ka? Ideally, dapat dili ta magpakitang hila sa mga tao because at the end of the day, ikaw may manlisod. Baka kabalo gud ka na dili nimo kaya, naa kay natigom na kwarta, hotdon nimo. Unya kung naay mga emergencies, mangutang ka. Unya ang mga tao mang manghuna sila, di pa sa kuyaw kay kag handa, unya mangutang ka sa kuha. Dili ba mas angay na maging discreet na lang ta na kung naay mga emergencies na mahitabo sa atong kinabuhi kay dili ta kinahanglan mangutang sa atong mga kapitbahay or masing kinsa kay naa tay natigom na kwarta for emergency reasons. Kung maabot ang panahon na maniguwang ta, naa tay natigom na kwarta for your retirement. At the end of the day is that you have to just do the things that matter. Kung naay birthday celebration, labaw na kung one year old, two year old pa imong anak, kabalo man ta na dili man na nila ma-remember jud and dili man na nila masabtan what's happening jud around the environment. So dili ba mas angay na you spend it sa mga meaningful na mga tao? Like kung kinsa lang jud tong dapat na naa dito, you celebrate. Kung medyo naa na edad imong anak, pangutanon nimo siya kung unsay gusto niya, and if it's something na naapasok sa imong budget, then you do it. Dili kay mag-go overboard ka just to show off that you can do it, but you're really having a hard time. Kung naa kay gusto paliton na medyo mahalon siguro, tiguman usa nato, dili nato iutang para makapalit ana, tigom sa sakripisyo sa tagamay, i-prioritize nato ang mga butang na kailangan nato sama sa mga emergency fund, investment fund, then you can also reward yourself as you move along. Basig naa kay mga thoughts ba, nganong nagautang ang mga tao para naa sila ikahanda sa pista, birthday, bunyag, basi nakabalo sila na dili jud nila kaya financially.